Pirang pasahero sa Naga City nahandal ang kasong dagos ng halion ang mga traditional jeepney. Grupo kan mga consumer asin commuter sa Bicol nagtutubod na mas maaasigurar ang seguridad kan mga pasahero sa modern jeep. Uya ang report ni Chris Novello.
Sa ibong kan pag-asigurar kan LTFRB Bicol na mayong dapat na ipaghandal ang mga commuter sa Bicol Region, en kaso dagos nang ipapundo ang pagbiyahe kan mga tradisyonal na jeepney. Dai man giraray malikayang maghandal kan mga pasahero sa Naga City. Pira sa mga ini ang napapaisip na tibaad madipisilan sinda magsakay mantang an iba, tibaad maglangkaw pa an pamasahe kun modern jeepney na an mabiyahe.
Panibagong adjustment yun, lalo na sa mga pasahero, kagaya ko. Mahirap. Tsaka yung tataasan pa nila yung pamasahe, parang hassle yun.
Masakitan po kami magsakay na arog kaini mga commuter po kami. Sa arog kaini jeep po. Pag nawara po niyo.
Alagad kung ang chairman kan organisasyon kan mga consumer asin commuter sa Bicol ang hahapoton, daw naintindihan subot niya an pinaglalaban kan mga driver asin pinaghandal kan pirang pasahero. Alagad mas maasigurar subot an seguridad kan publiko kung mga bagong jeep na an mabiyahe.
Yung mga talagang karag-karag na, delikado na pong maaksidente ang mga tao diyan dahil itong mga karag-karag na ito ay mga parang running coffin na ito. Kaya yan po, ipayag po akong ma-phase out yan dahil sa kapakanan na rin ng mga mananakay.
Enot naman na pinagsyerto kan LTFRB na all set na an saindang contingency plan para sa nasambitan na sitwasyon. Kaibanan si Jovel Obiso, Chris Novello, Balitang Bicolandia.